Nagkaniyang makalingaw nga aktibidad, pagpasigarbo sa ani o pagpalumpa sa tinuuhan. Kini lamang ang pipila sa mga gihimo sa Agri Aqua Fair 2024 sa Kahumayan Festival sa Kapatagan, Lanao del Norte ug Araw ng Nunungan sa Lanao del Norte. Ani report.
Mga kapuso, nata dinhi karon sa lungsod sa Kapatagan sa Lanao del Norte ug makisadya kita sa Agri Aqua Fair subay sa 75th Araw ng Kapatagan. Tara! Tara, makisadya ta! Nagkadaiyang produktong agrikultura ang gibida sa mga nagkadaiyang cluster booths. Matag cluster, nagkadaiyang klase sa mga abot ang gipasigarbo gikan sa gulay, prutas ug mga humay. Siyempre, sanglit walay humay kung wala ang gadarong partner sa mga mag-uuma. Bida sab ang mga kabaw sa maong panagtapok. Usa sa mga atraksyon dinhi sa Araw ng Kapatagan, kining mga pinasahing kabaw nga gipintalan. Ug karon aron mahibal-an nato ang konsepto, ato makauban ang barangay captain sa Barangay Diasis, si Sir Freddy Moore Pueblos. Kap, maayong buntag.
Maayong buntag po sa tanan.
Oo. Unsa may konsepto nato no ani nga kabaw nato nga kuyaw mo gyud kay dagway karong adlaw?
Kay karon man gud agri-fair. So tanang mga product sa bukid ug sa patag dad-on na mo diri sa i-display namo. So usa na ni ka kaning contest sa Carabao, pakita sa pintal nga haom sa amo nga produkto.
Matod sa lokal nga kagamhanan, pinalabi gyud nila ang mga mananagat ug mag-uuma sa ilang lungsod, sanglit sila ang gabuhi sa maong komunidad.
Kapatagan is known as among araw Kahumayan Festival. So, with the word Kahumayan, naa gyud dira atong farmers mo nagitagaan gyud namo sila importansya na naa gyud na sila adlaw. Na kung asa sila gyud mo ang gitagaag kanang pinalabi.
Samtang mabulukong kultura ug pagpalambo sa tinuuhang Islam, dinhi sab nakasentro ang kasaulugan sa Araw ng Nunungan sa Nunungan, Lanao del Norte.
So kinakailangan natin para, again, as I said earlier, para hindi po sila ma-deprive when it comes sa mga Islamic activities. At saka yun din ang kinakailangan natin ma-sustain natin, no? Para hindi rin makalimutan kung ano yung culture na meron po ang mga Muslim. So kinakailangan po natin, every year magkakaroon po tayo ng mga Islamic activities which is incorporate natin sa Araw ng Nunungan.
Gibutyag sab sa mayor nga nagpadayon ang ilang mga programa sa lungsod aron di na masubli pa ang mga kagubot kaniadto.
So yan nga, from time to time, ginagawa natin ang paraan kung ano yung mga family feud, yung mga rido na meron tayo, sinisettle po natin from time to time.
Kauban si Jaybert Pairat sa kamera.
Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.